Nang ako nga'y nagagala-gala sa likod bahay, nakakita nga ako ng aming mga wild mushroom. Kaunti lang siya pero okay na panghapunan. At eto na nga ako'y nag-harvest or namamalengke na naman ng mga iba't ibang mahuhugot na gulay sa aking garden. At ito na, ako na nama'y nagkakalkal ng aking napakagandang patatas o diba? Ito yung mga patatas ko na aking ipinapakita sa aking video. At ganito mga kaibigan, kung kailangan ko ng patatas, ako lang ho'y nagkakalkal dito sa aking taniman. Di ba ang saya-saya? At tama nga ang kasabihan, sadyang kung may itinanim, may aanihin. At libre ang mga pagkain mga kaibigan, at take note, very organic at masustansya. At libreng-libre po yan. At ako hindi ho umaangal sa presyuhan yan mga kaibigan, dahil mga kaibigan, libre po yan. Kaya kung kayo po'y namamahalan sa ating mga bilihin ngayon, especially yung ating mga gulay, alam ko hindi lang ako nagrereklamo sa presyo. Umpisahan nyo nang magtanim ng ayan, magkakaroon po kayo ng preskong pagkain galing sa inyong garden. Nagtatanggal na naman ako ng aming mga chicharo at saka green peas. Sinabayan ko na rin po yan ng green peas. Kapag ang chicharo po mga kaibigan tumanda, nagiging green peas po yan. Iyan po yung tira-tira ng mga squirrel. O diba? Buti tinirhan pa niya ako. At ito naman yung ating mga Baguio beans po mga kaibigan. Ito po yung totoong Baguio beans na nanggagaling sa Pilipinas. Nakaka-enjoy lang talaga mga kaibigan kapag ayan na maghahapunan o magkakainan na. Andito lang ako pupunta sa aking garden, mamamalingki ako ng mga bagong pitas ng mga gulay. Ibang-iba po talaga ang lasa at assure ko po sa inyo mga kaibigan, mas masarap po yan siya kumpara sa mga gulay na nabibili ninyo sa bangketa. Ayan yung aking kamatis mga kaibigan, nahiya naman siya. Ayan, nagbigay na ho sila ng hinog. At ayan, dahil pa, pauna-unang mga hinog pa lang yan, so hindi pa marami. At andito naghuhugot na naman ako ng pampalasa nating parsley. Yes, ganyan po mga kaibigan para lalong humasarap yung ating ulam dahil meron akong mushroom. At ayan, kumukuha na naman ako ng bell pepper yung ating siling makopa. Yun, di ba? Napaka-satisfying po ng tunog kapag tayo po ay nag-aani ng mga gulay. At andito yung ating sibuyas. At syempre hindi mawawala yung ating bawang para kompleto ang rekados. O, di ba? Kung ganito mga kaibigan ang